Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Tuluyan na bang nalalamig sa iyo ang partner mo? May kakaiba ka bang nararamdaman sa kanya? Yung nag-iba na talaga ang pakikitungo niya sa'yo, lalong-lalo na ngayon na malayo kayo sa isa't isa at ang laki na talaga ng pinagbago niya. Gusto mo ba na manumbalik ang nararamdaman niya sa'yo? At gusto mo na siya ay mas lalong mababaliw sa sobrang pagmamahal niya sa'yo sa oras na magkaayos kayong dalawa ng partner mo? Kaya gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual basta buo lamang ang loob at tiwala mo sa paggawa nito. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka lamang ng isang basong tubig, malinis po na tubig ang gagamitin natin. At pagkatapos, kumuha ka rin ng kaunting-kaunti na asin. Kaunti lamang po na asin at ilagay ito sa baso na may tubig. At pagkatapos, hawakan mo ito, ilapit ang baso sa bibig mo. Mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya. At pagkatapos, ibulong mo lamang ang mga makapangyarihang salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mas lalong mababaliw sa sobrang pagmamahal mo sa akin. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses na gusto mo ay pwedeng-pwede po. At pagkatapos, inumin mo na itong tubig pagkatapos mong magawa ang ritual at paniguradong siya ay mababaliw sa sobrang pagmamahal niya sa'yo. At ang ritual na ito, ulitin mo ito kinabukasan hanggang sa tatlong araw. Basta gawin mo ito hanggang tatlong araw lamang. Kumuha ka lamang ng isang basong tubig, lagyan mo lamang ng kaunting asin at bulungan mo ng spell at pagkatapos ay inumin mo ito. Gawin ito sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At eto muna sa ngayon, at kung kayo ay may katanungan, mag-comment lang po kayo sa baba. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.